Yo, what's up guys? Welcome to my vlog. Yo, what's up vlog? Welcome to my guys. Oras ngayon is um, alas dos, alas dos media, mga ganun. So, tirik ang araw. So, nandito tayo sa may ano, sa may tabing ilog. Pero hindi yung hindi yung ilog sa ano, sa Manila na uh, maitim, mabantot, mm, puro kung ano-anong makikita mong mga debris, uh, human waste. Gusto yung bang malaman kung nasaan ako ngayon? Um, well, nandito lang naman ako sa isa sa pinakamaganda. Hindi naman siya malaking ano, hindi naman siya malaking river, hindi naman siya malaking ilog. Hmm, ito siya. Ito siya, ito siya, di ba? Ito lang naman siya. Ganda, no? Ganda, maganda siya, no? Liwa, ang linaw ng tubig. Pwede kang ano rito, pwede kang maligo. Ah, yun, ang linaw ng tubig niya, oh. Pakalinaw. Ah, uh, unfortunately, sad to say, um, uh, na napopollute yung ano, yung tubig. Kaya sa mga sabon na ginagamit ng tao. So, uh, sana hanggang doon na lang yun, ano, kasi hindi naman masyadong mapollute yung ano, yung tubig. At kung makikita nyo rin, merong mga basura. Ayun, may mga biskwit pa. May, may shampoo ba dito? Ayun. Ayun. Ah, nakakalungkot lang, di ba? Ang ganda-ganda ng lugar na to. O, dahil sa tao, ayun na, mga irresponsableng tao, napupollute yung ano, yung ilog. Yun lang, hindi lang tayo nalungkot. At uh, eto pa. <laughs> Eh, hindi ko malaman bakit ganito. Eto, oh. Tignan, <laughs> tignan nyo naman yan, di ba? Ah, uh, hindi ko alam bakit dito to tinapon, ano? Pati yung pati yung pinagkainan, hindi ano, hindi mailigpit, mai-dispose ng mabuti, iniiwan lang dito. So ano mangyayari dito? Grabe naman.
Ayan, oh. Unti-unti na nagkakaroon ng mga basura dito. Tapos, ito. Ah, yung mga pinagkainan, dito lang nila tinatambak. Sino kaya magliligpit yan, di ba? Nakakalungkot, di ba? Ah, nakakalungkot lang. So mamaya pagka wala nang umalis na tong mga ano, mga ito, mga bisita yata ito rito. Palagay ko sa kanila galing to eh. So mamaya bago tayo umuwi ng Manila, ah, ililigpit natin tong mga kalat nito. Para tribute dito sa ilog na to, ano. Ah, ah, maging uh, sa paghanga ko sa ilog na to. So mamaya ah, lilinisan natin to, pupulutin natin tong mga kalat. Tapos i-dispose natin sa isang lugar. Mamaya ulit.